Aprobado sa grupo ng mga manggagawa ang sinusulong sa Kamara na aumento sa sahod ng mga minimum wage earner. Pero ang NEDA at grupo ng mga employer nagbabala sa posibleng epekto nito sa mga negosyo at ekonomiya. Saksi si J P Soriano.
Nagmarcha kanina sa I B P Road sa Quezon City ang ilang grupong nananawagan ng aumento sa sahod. Nagtangka silang lumapit sa Kamara para ihatid ang kanilang position paper, pero hinarang sila ng mga pulis matapos ang ilang minutong pag-uusap ng dalawang panig. Nagkatulakan nang subukang i-disperse ng P N P ang kilos protesta na wala umanong permit. Kalauna, nagkasundo rin ang mga pulis at mga rallyista. Natatabi na lamang ang mga dumalo para sa kanilang programa. Tulad nila, taas sahod din ang hiling ng minimum wage earner na si Julius. Pilit niya raw kasing pinagkakasya sa mga pangangailangan ang nasa six hundred ten pesos na arawang sahod bilang barista sa isang coffee shop.
Kailangan na rin pong taasan para po makahabol din po tayo sa taas ng bilihin sa, sa mga gastusin.
Kanina tinalakay sa House Committee on Labor and Employment ang mga panukalang batas na nagbibigay ng taas sweldo sa mga minimum wage earner. Kabilang ang mungkahing one hundred fifty pesos na across-the-board increase. Suportado ito ng mga grupo ng manggagawa.
We will be able po to lift four million minimum wage earners out of poverty through this uh, legislation po based on the poverty threshold.
Ang minimum wages sa Pilipinas ay nanatiling starvation wages. Ang ibig naming sabihin sa starvation wages ay sweldong hindi kayang itawid sa poverty line ang pamilyang manggagawa.
Pero sagot ng grupo ng mga employer,
Its implementation without careful consideration of the consequent economic impact would do more harm than good.
hindi rin suportado ng National Economic and Development Authority o NEDA ang across-the-board wage increase dahil sa epekto nito sa ekonomiya.
The proposed bills could slow down um, G D P growth and could uh, trigger job displacement and accelerate inflation. At the same time, it could increase job informality given the higher cost of hiring workers in the formal sector.
Kaya para sa ilang mambabatas.
I just take refuge doon sa sinabi ni Inday Badiday na careful, careful.
We always recognize the balance, balancing of efforts, the needs of the workers, and also the capacity of our employers.
Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.